Hey mga momshi, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Dahil birthday ko ng araw na yan, dito kami magsi-celebrate sa Yakimix. Yahoo! Makakain na naman tayo ng masasarap na pagkain. Once a year lang naman to, kaya gora na. Bali, ito na din pala yung buffet rate nila. Kapag weekdays ka pupunta is 699 lang. At kapag weekends naman ay 750. Sayang nga eh, kasi tatlo lang kaming adult. Kung may kasama lang kaming isa, eh malilibre yung birthday celebrant. So ayan mga mamshi, pagkapasok ko pa lang, ay pumunta na agad ako sa mga pagkainan. Alam niyo mga mamshi, lahat ng klaseng sushi dyan, ikinuha ko. Ah, di ba? Para talaga matikman mo lahat. Mindset ba? Mindset. At nung natikman ko, puro masasarap mga mamshi. Kung pwede lang talaga magbalot, eh, ginawa ko na, pero hindi naman pwede. Dahil nga busy ako sa kaka-video, hindi na ako nakakuha ng kimchi. Masarap pa naman yan. So ayun mga mamshi, ito na din pala yung mga ulam nila. Lumpia, garlic California with cabbage, sweet and sour, stir fry, and broccoli, at marami pang iba. At dito naman sa may banda, dito ka na pwedeng mag-ihaw-ihaw. Lilito nga ako kung saan ba ako unang kukuha. Kasi nga super dami, nakakalito na talaga. Nako mga mamshi, hindi talaga sayang yung binayad nyo dyan kasi makakain mo talaga lahat. Yung tiyan mo na lang talaga ang susuko kasi sa kabusugan. Bali 2 hours pala yung limit nila dyan mga mamshi. Oh, saan ka pa? And of course, thank you to my lovey kasi dinala niya kami dito at dito i-celebrate ang aking birthday. Thank you, love!